Okay mga ka-hunters, ito naman po yung ating uh, talakayin, yung twenty nineteen po. Ayan. Pwede ko pong ibenta to sa mga nais gustong bumili dyan, ng mga collector. Alam ko meron na po kayo nito, pero sana meron din po kayo na nung ipapakita ko ngayon. Ayan po. Meron na kayong na-collect. O may hawak po kayo. Pwede ko pong ibenta to sa abot kayang halaga. Okay? Ayan po, isilipin po natin ito mga ka-hunters ha. Tingnan po natin isa-isa. Ayan. Ayan, magandang uh, kuwan nga po pala sa Panginoon. Magandang araw. Okay, ayan po. Dito po muna tayo sa bandang kaliwa ko. twenty nineteen. Ayan po. Op, uh, kuwan ko lang po ng konti. O, ayan, twenty nineteen. Makikita po natin yan ha. Maganda po yung pagkakagawa. So, aha, dito po sa reverse, medyo konti lang po yung overlaps niya yan. Ay, bakit ba eh? Bakit ako pa ginagamitan ito nga pa? Pwede, pwede ko nang i-focus pala dito. Ayan. Op, yan, yan. Focus ko ng konti. Pag may gumagalaw, nababago kagad yung lens ko. Ayan. Okay naman po, no? Wala naman po overlaps dito. Tsaka dito sa overs. Yan. Yung Manuel L. Quezon, yung buntot lang po ng Q ang na medyo tapyas. Pero buo po. Hindi kagaya po doon sa iba, no? Ayan. Sa edge naman po, ayan, makikita po natin ito yung, oh, ano po ito ba to? Ayan. Mga hunters, so tingnan nyo po. Ito po yung sinasabi na Ay, ano ba yon? Mahirap mag-focus talaga. Camera, mabagal. Ayan. Hindi talaga ng tunay na camera eh. Ayan. Maliit po na letra, no, mga ka-hunters. Maliit po. Maliit na letra. So, compa-, comparison po natin doon sa isa. Yan. Parehas twenty nineteen to mga ka-hunters, ha. Uy, tumigil ka ganyan. Ngiyaw ka ng ngiyaw. Op. Ganon din po. Ayan. Obverse po. May maayos naman po yung obverse niya. Tingnan nyo. Wala siyang overlaps. Sa reverse. Wala rin po. Ah, ma-, malinis din po. Maayos ang pagkagawa. Ito naman po. Oh. Dito po natin tingnan sa reverse. Mga ka-hunters, ha. Ayan po. Medyo lumaki yung letra niya. Hmm. Hmm. Lum-, medyo lumaki. Compare po natin doon sa wide, uh, letter po. Kuha na ba ako? Saan na ba? Wide letter. Ito. Yan, wide letter. Ayan po. Hmm, wide letter. Tapos, yung isang twenty nineteen po, tingnan nyo. Silipin po natin para may comparison po tayo. Ayan. Oh. Oh, mga ka-hunters, ha. Ito pong nasa gitna, ito po yung type B. Medium letter, ito po yung small at ito po yung wide letter. Ito po, twenty twenty po yan mga ka-hunters, yung wide letter po na yan. So, ang kangko po dito, ang palagay ko lang po ha, kasi sa twenty nineteen po, medyo marami na ako, ilang piraso mo meron akong hawak nito, twenty nineteen. Karas karamihan po ay small letter. Bihira ako makakita ng ganito. Parang ngayon lang po or dalawang beses lang ako nakakita nito. Pero karamihan po talaga ito B S P, small letter po, at itong, uh, type B o medium letter po. So, sa palagay ko, ang magiging, uh, ang mahirap mahanap po dito, itong medium letter po.
Hindi ko po sinasabi mga ka-hunters na ito po ay, uh, kung baga sa kwan ay talagang ang value niya ay mataas. Hindi ko po sinasabing ganon. Siyempre, pag medyo mahirap po yung hanapin po yung barya, medyo maganda ang presyohan. Ito po, medium letter. Ito po yung small letter ha. Tingnan nyo po ha mga ka-hunters ha. Oh. Compare po natin, oh, talagang medyo luma na po to. twenty nineteen po kasi. Pero itong twenty nineteen na to, ma kapal kap makwan pa po, medyo maganda-ganda pa yung kanya condition po. Okay? O mga ka-hunters, baka tingnan-tingnan nyo rin mga ka-hunters ha. Ito pong H dito. Yan, ito po. Madali nyo pong mapupuna yan kasi medyo malalaki yung letra. Compare nyo po sa small letter. Kaya kung makahunt po kayo sa bagay, sinasabi nila twenty nineteen may bumibili po. Ang um, binibili po yan mga, yung iba fifty pesos pataas po ang up to one hundred pesos. Depende po sa kondisyon. Kung ako naman po ang tatanungin nyo mga ka-hunters, pasensya na kayo dahil hindi po ako, hindi na po ako bumibili ng ganito kasi nga po may mga hawak na po ako. Ang binibili ko po yung mga, ah, tawag dito, yung nickel po, yung nineteen forty-four po na agila ang likod. Basta't kursonada ko po, binibili ko po yan. Siyempre, hindi naman po tayo kagaya ng ibang mga vlogger na nagpapakita ng pera sa kanilang pag-vlog na talagang siguro talagang marami silang pera. Ako hindi naman po ganong kwan, uh, vlogger. Kung sa nagbibigay lang po ako ng info. At kung bibili man mo po ako, kursa kursunada ko lang po. Ayan. Tinuturo ko lang po sa inyo at pinapaalam yung dapat nyong makuhang impormasyon patungkol sa mga coins. Hindi po yung tayo ipon lang ng ipon. Sayang po yung pag-iipon natin mga ka-hunters. Ha? Okay, sana makahunt po kayo ng ganitong uri ng uh, twenty nineteen. Pero yung mga twenty nineteen ko po, yung iba tinabi ko po. Hindi ko po nagagastos. Ayan. Another information po. Kaalaman po. Okay? Basta yung mga mga ka-hunters ha, yung mga medyo mahirap-hirap po na mahanap sa sa sirkulasyon yan, itabi nyo po yan. Pero kung mga kagaya ng twenty twenty-one na common, huwag nyo na po gaanong kwan. Ang aksayan lang po, itabi nyo lang po kung ito ay nasa magandang kondisyon. Okay? Maraming maraming salamat uh, mga ka-hunters sa inyong muling uh, pag uh, tuon o pag pa, panunood ng aking uh, mga ng aking channel. Yan. God bless you po. Ingat po. Ingat naway ingatan tayo ng Panginoon sa ating pang-araw-araw na hanap buhay. Bye-bye po. Bye-bye.